Nay, ano po ang pangalan ninyo?
Rosalina po.
Rosalina, saan po ang bahay ninyo?
Ito.
Eto, ang laki naman ng bahay niyo.
Aray! Ano po kayo?
Sa Mindoro.
Sa Mindoro pa?
Ay, sasakay tayo ng bangka.
Tatawid ng ingdagat.
Ah, doon lang. Sige. Ano pa ang hinintay natin? Sugod!
Mindoro!
Choreographer ikaw, ha?
Kung kaunlaran ng siyang hangarin, magsama-samang tangkilik. Si Jose Manalo ang piliin, dito sa halalan na darating. Ibang iba si Mayor Jose Manalo, bawat sabihin, ginagawa.
Cute ni nanay, oh.
Ang pag-uusapan, Mayor Jose Manalo ang
Good morning! Good morning!
Morning!
Taray!
Ang laki ng kwarto niya, no?
Nakapantulog. Pero velvet, ha?
Manalo!
Ilan taon na si nanay?
Oh, tinuro nila dito sa Singing Queens yung sayaw ng Jose Manalo. Ayan, oh.
Kaya mo rin po yan, Tito Sen. Oo, Tito Sen.
Hindi. Sa annotation lang.
Hindi
Ayan na, oh. Ayan, oh.
Oo, nainitan ba kayo? Ayan, oh, ice candy, oh.
Taray, puno. Ito pala yung puno ng ice candy.
Oo, dyan tayo binigyan kanina.
Sarap!
Kaya tayo magkaisa magdamay-damay, Mayor Jose Manalo halal!
Halal!
Kung kaunlaran ng siyang hangarin,
Dito. Ito po yung bahay. Pasok tayo, Nay.
Daming tao.
Ah, sa taas. Ah, malambot. Dito na lang kami. O, sige po.
Bakit po? Malambot po yung ano?
Malayo pa?
Yan, dito kayo, Nay. Dito kayo. Dito na po, bossing. Ito yung bahay nila. Kaya lang po.
Merong taas daw, pero malambot daw yung ano, yung sahig.
May lambot yung sahig.
Gaano kalambot yan?
Ah, matagal na kasi yan, sir eh.
Tagal na. Baka...
Bumagsak.
Po kasi tayo.
Hindi, tsaka kasi, umulan kasi, nag-uulan, nababasa yung flooring, lumalambot.
Baka malundo. Baka lumundo na tayo, Mayor.
Ganon.
Delikado, Mayor.
Walang bubong?
Opo, hindi, may bubong naman. Kaya lang yung bubong nila, ano, may ano.
Oops. <laughs> Excuse me.
Ang hirap sabihin, masakit sa dibdib.
Ano pangalan ni nanay?
Pangalan niyo uli, nanay?
Rosalina.
Rosalina.
Escobedo.
Rosalina Escobedo.
Kayo po, ilang taon na, nanay?
70 po.
70. Ano nangyari sa asawa mo?
Oo nga.
Oh, pambihira naman. Di ko man lang nabalitaan.
Ano po nangyari?
Wala na.
Nagkasakit po eh.
Oh.
Asan siya?
Asan na siya?
Andun na.
Ah, nandun sa puno na.
Sa puno.
Ng sampalo.
Sigurado siya sa taas.
Nasa langit na po.
Po.
Oh, nasa langit na daw. Sure kayo, ha?
Opo.
Oh, yes, sure. May sinisiguro lang natin. Tapos kayo, yung mga anak nyo, ilan?
Tatlo po.
Tatlo ang anak ni nanay. Lahat po ito'y may asawa na.
Wala pa po.
Ilan taon na po yung panganay?
Mga 40, 40, magpo 44 pa yata.
Magpo 44. Yung pangalawa?
Di sure.
They're 40 po.
Ay, Mayor, si Muse, ay tinitingnan yung bahay nila.
Eto, chinecheck.
House tour.
Sino kasama yung mga anak?
Opo.
House tour.
Yung mga anak ang kasama niya.
Ah, ang mga kasama niya dito ay mga pusa.
Ah, talaga?
Oo.
Ah,
May
Mga ilan po kayo
At saka hindi na nabubuksan yung Uy!
Opo.
Mga ilan po kayo magkakasama sa bahay? Ilan lahat?
Dito po lahat.
Oo, lahat-lahat.
Marami po kami.
Mga lampas 10 yan?
Lampas 10 yung pusa.
Kami na.
Kamusta dyan, Pao? Malambot ba talaga?
Ah, mas malambot pa sa akin.
Sobrang lambot to.
Oh, mag-ingat ka dyan, Muse.
Sobrang lambot na no.
Ay, saksakan ng lambot yan.
Malambot, oo.
Tapos, nanay, wala pang mga asawa yung mga anak mo. Bakit po?
Hindi ko po alam eh.
Eh, siguro po binabantayan po kayo at ayaw pa kayong pabayaan.
Opo.
Saan po kayo kumukuha pang araw-araw?
Sa kanila po. Nagtatrabaho po naman sila eh.
Sila naman ang nagbibigay sa inyo.
Opo.
Tapos yung mga, wala pa rin kayo apo, siyempre.
Opo, mga pusa.
Dami pusa. Ilan po pusa ninyo?
Hindi ko po alam kung ilan yan eh.
Parami ng parami niya. Kilala niyo ba isa-isa yan?
Hindi ko po alam.
Ang importante, kilala siya isa-isa.
Dapat kinikilala niyo yung mga pusa niyo. Kasi
Maraming pusa, Mayor. Malamang, malamang mga nasa 6,812 yan.
Ay, wow!
Dapat iniingatan niyo rin mga pusa. Ayan. Asan yung bunso niyo?
Yung bunsong pusa po.
Bunsong pusa? Hindi! Yung anak!
Anak. Ilan ba anak ni nanay?
Eto. Tatlo, bossing.
Ah, tatlo.
Nasa 40 na yung panganay nila, pero lahat wala pang asawa. Ba't di pa kayo nag-aasawa?
Hindi pa nag-aasawa.
Walang time.
Wow,
Walang time.
Wow, preoccupied.
Ba't gano'n ka busy?
Busy, busy.
Busy.
Busy sa work. Ano pong work ninyo?
Sa laundry po.
Sa London. Sa London.
Laundry.
Pang ilang anak ka ni Pangatlo.
London ba?
Yan yung bunso.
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 Yan yung bunso. Ito yung bunso. Oo.
Ano trabaho ni Bunso?
Ito yung ano eh, dating... Ano trabaho mo ulit?
Sa laundry daw.
Sa laundry, bossing.
Taga ano ka? Taga sabon, taga banlaw.
Cashier, lahat po.
Ah, cashier. Cashier.
Nay, kayo po, ano pong work ninyo?
Nung araw, naglalabada ako po.
Araw po, nung
Nung gabi na.
Eh, nung gumabi, bawal na magpula, gabi na.
Nung araw po yon dati.
Yan ang binuhay ko sa kanila, eh, mamula mabiyuda ako.
At kung hindi ako nagkakamali, yung anak, nung namatay ang asawa nyo, ay bata pa yung mga anak nyo.
Opo, maliliit pa po.
Maliliit pa eh.
Galing mo, Mayor.
Halos hindi pa nag-aaral yung mga bata.
Hindi pa nag-aaral eh. Iniwanan ako ng asawa ko. Yan, di pa nag-aaral. Tapos pangalawa ko, grade 2, grade 3 yung pangalan.
Maliliit pa.
Ito, 4 years old pa lang nung nawala yung asawa.
Tapos, Oo, binuhay kayo sa paglalaba.
Opo.
Doon yung binuhay yung mga anak nyo sa paglalaba.
Opo.
Pero kamusta po ang pag-aaral? May nakatapos naman.
Wala po. Kasi hirap din ako sa kalalaba eh. Hindi ko rin kaya silang patapusin. Basta marunong lang sila.
Pero kayo, dahil sa paglalaba nyo, umiinom ba kayo ng maintenance ninyo?
Wala po.
Wala.
Wala naman po Sakit.
Nagpa-check up po ba kayo?
Nagpa-check up ba kayo?
Opo.
Sige nga po, hinga po malalim.
Opo, magpa-check up kayo kasi po nakikita ko yung mata nyo. Pag ganyan po ang mata, tapos medyo mapayat si nanay, nakikita ko po yung mata nyo may itim sa gitna eh.
Ay,
Lahat naman ng mata may itim.
Iba yan.
Mayor, di ba gano'n naman yung normal nun?
Iba yan si Mayor.
Hindi, merong brown eh. May brown eh, may brown eh.
May brown ba?
Pero si nanay medyo blue eh.
Ay, taray.
Oh.
Isay. Aba, may lahing pusa daw.
Correct, oh. Anong sa mga anak nyo, anong lagi nyo sinasabi? Lalo sila hindi nakapagtapos na pag-aaral, pero ngayon may mga trabaho naman. Ang lagi nyo sinasabi?
Pasensya na kayo, di ko na pag-aral dahil iisa lang ako. Yan ang kaya kong ibigay sa inyo. Hindi ko rin kaya magpaano, aral ng mataas.
Ano po yung pinakamataas na pag-aralan ng panganay ninyo? Ano natapos? High school?
High school.
May nakagraduate naman po ng high school.
Wala po, maaga po sila ng trabaho.
Second year high
Mga anong oras po?
Uy, hindi natapos yung pag-aaral nila.
Opo. Kasi wala na po akong katulong.
Pero nakakalungkot din minsan yung gano'n, yung gusto mong pag-aralin pero wala ka naman maitutustos.
Wala ka itutustos. Opo, wala po talaga ako itutustos sa kanila.
So sinisisi niyo yung asawa niyo ngayon?
Ay, wala naman ganun, Mayor.
Kasi sinabi.
Eh, umakyat siya na maaga eh.
Ano ba? Ano ba nag-isakit ni tatay?
Lumaki po yung
Lumaki yung tiyan daw, bossing.
Ano po?
Lumaki yung tiyan.
Agoy.
Lumaki yung tiyan.
Tapos?
Tapos.
Tapos,
Kaya mo yan. Stomach in.
Parang nakakalbo na rin siya.
Ano po
Ano? Lumaki yung tiyan.
Tapos?
Lumaki yung tiyan, tapos parang?
Kakalbo.
Parang nakakalbo.
Ano daw?
Nauna na, friend.
Kalbo.
Hindi siya namatay eh.
Agoy.
Kay tiyan, nakalbo. Ano pa?
Ano pa po? Sa probinsya nangyari to.
Dito siya nagkasakit, pero inuwi ko rin siya doon sa kay kapatid ko.
Ano pa po?
Hindi po.
Hindi, oo.
Hindi daw nag-high blood.
Hindi ka Uy, safe ka.
Safe.
Hindi raw nag-high blood. Hindi nag-high blood. Pero nakakalbo.
Pero nag one meal a day daw, Charis.
Pero nag one meal a day daw.
Yun daw yung sintomas.
Oo.
Yun daw nakasama yung one meal a day.
Pinababawasan na raw yung pagkain. Ibig sabihin, <laughs> bawal bumigat.
Okay. Sige, bago natin pag-usapan yung one meal a day, bigyan muna natin ng regalo si nanay.
Ayan.
Nanay, eto na po ang regalo nyo. Una-una galing sa Hanabishi.
Meron kayong personal blender with personal affection.
Meron kayong air fryer oven with nutritionist.
At meron kayong single door. Ngayon, double na natin.
Ay, double na.
Refrigerator. Hanabishi, kapatner ng mga nanay for 35 years. Subok na po yan ni Bossing! Dagdagan pa natin regalo. Meron kayo 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Galing naman ito sa TNT.
At tropa, may sulit na anti-TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig na, may anti-text pa. Lahat yan for 3 days. Iba talaga ang TNT, kaya mag-load na!
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos plus grocery items. Galing naman ito sa
Puregold! Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Puregold tayo. Kompleto ang mga bilihin. Mura ang presyo at sa kalidad, hindi ka dehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Puregold,
always panalo! Dagdagan pa rin natin ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos at regalo mula naman sa
Birchie 45. Mailakas Depensa Plus, kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birchie
45. Dagdagan pa natin another 5,000 pesos at regalo mula naman ito sa
Bioderm Freshen. Sa Bioderm Freshen, bida ka sa freshness. Dahil bida na sa germ killing action at added benefits, bida pa sa bulsa. Kaya mga Dabarkads, mag-freshen up everyday gamit ang new Bioderm Freshen. Meron pa po kayong regalong 5,000 pesos mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos at mula naman ito sa
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy Gut Feels, mga Dabarkads, sa Tolak Angin, tapos ang laban.
At another 5,000 pa rin po. At regalo galing naman ito sa
CDO Crispy Burger. May sarap na 100% beef burger na pinaka-crispy. Ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon yan mga Dabarkads, 12 pesos lang per piece.
Available din sa 912 grams bigger packs, mas maraming crispy patties. Kaya pang isang linggo baon ng mga bata.
Mabibili yan sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyo. Kaya bumili na ng CDO Crispy Burger,
ang Crispy Baon Burger.
Congratulations!
Grabe pagka-crispy nun.
Salamat po sa Eat Bulaga. Maraming maraming salamat po.
Oh, ito, Nay.
Tito Sen, Bossing, Joey.
Opo. Opo.
Marami pong salamat.
Siya alam po, andun din.
Dito siya.
Hindi yung si Alan yan, si Paolo yan.
Parang na-offend po ako.
Ala, Paolo!
Sabi ko si Alan, nandun din, sabi ni nanay, eto si Alan, no?
Naku, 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 Paolo.
Parang may ano nga yung mata.
Mag-isip-isip ka na.
Oo. Ano? <laughs> May problema mata, no?
Hindi, malinaw.
Para sa mapapaloob.
May tampo yata si nanay sa atin.
Parang nagtampo pa ito.
Lugi pa.
Parang ako ba yung na-offend?
Oo.
Wow!
Okay. Ay, si nanay meron ng 40,000 at mga regalo. Eh, yung 40,000 na, gawin na natin 70,000 pesos.
Ay, nanay, eto po.
50,000!
50,000!
60,000! 70,000 pesos!
Maraming po salamat sa Eat Bulaga. Isang bansa, buong
Isang bansa, buong bansa, lahat ng bansa!
United Nations!
Oh.
Congratulations, Nay.
Nay, magpalakas kayo, ha? Magpa-check up kayo, ha? Magpa-check up po kayo. God bless po.